Kasi pag nasakyan niya yung wire na pag ano, baka mapatay siya.
Tatali mo muna na. Ay, Meng. O, teka, teka. Atak. Mahirap din itong ginagawa ni Meng. Tanim pa ni Tatang to, kaya lang nakakaabala sa ano, sa poste. So, kailangan na talaga siyang i-let go. Sayang, ang dami pa naman bunga. Sabihin mo pag hahatakin ko. Tala, ay, gusto mong ano? Yun? Dahan-dahan. Kapatid ko yan. Sumunod sa akin. O, di ba? Tama yung sinabi ko sa'yo, tas hatak niyan. Kunin mo to, te. Ako nga hatak ng lubid pagka nasungkit niya.
Hindi. Siya nga hatak niya, nahatakin niya parang gumanon yung...
Oh, kaya nga sabi ko, pinakuha ko yung lubid doon. Oh. Dapat inano mo siya ng guwantes eh. Para yung ano ng guwantes sa kamay, hindi dumudulas. Wala ka bang bakanteng guwantes doon?
Meron madami.
Eh, takbo ka ng dalawang pares. Para may break. May magguantes ka. Magguantes ka. Yung guantes na ano ni Mama Tay. May ano yun, yung parang may gasgas. Anong tawag doon? Parang break.
Yun. Ay, parang nasabit nung isa, Nemeng. Ito, Meng, oh. Itong nakasabit na to. Sungkitin mo kaya. Ayan, ito, to. Ito. Yan. Yan. Kasi pag, yan. Tama. Dahan-dahan lang. Yan.
Oh, eto.
Ito dang. Ito sa ilalim. Nakasabit sa may linyada sa ano. Oo, mag-gloves ka. Mahina itong assistant mo. Hindi kita pasasahuran eh. Ay, Meng, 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 tignan mo ko na eh. Itong naka, ano dito, ayan, yung maliit. Ito to. Kasi ang tendency niyan, pag hinatak mo yan, sasabit pati yung wire. Ang gusto kong mangyari, parang igaganon mo lang siya, Meng, oh. Kaya nga meron kang buho. Hindi, parang gaganon te, para mawala yung pagkaklam niya dun sa wire. Oo. Delikado to. Ining kelalam. Ing kelalam mo yung amanuan ko.
Sa ilalim, sa ilalim, Iya.
Makasabi ya tong. Wow. Lata na namang internet. <laughs> Lata na namang internet kanyan. Megalo na yan naman. O ito. Diyos ko.
Tapos tusok mo yung buho, ganon.
Oo. Kasi kanina gusto niya ano lang. Sabi ko hindi ubra, kunin mo yung tali dun. Naging lalaki lang ako yun. Kaya ko paraanan na yun.
Buti na yung babae ko.
Oo. Yun. Yun. Tapos, oh, ingat ka, ingat ka ne. Yun. Kukuha kang puwersa niyan sa ilalim para hindi magklam. Yun, nadali mo doon. Oh, dahan-dahan, hindi tayo nagmamadali. Dahan-dahan. Yun.
Yun.
Ay, kagalapit na nga.
Konti pa na. Teka, teka, wait lang, wait lang. Itong dito sa kabila. Yan. Hatak pa. Yan.
Dahan-dahan.
Yan. Di ba rin konti-konti? Yan. Very good. Op! Op! Teka, teka, teka.
Oh,
Teka, teka. Hawakan mo to, te. Teka, teka, teka. Hawakan mo to. Teka, Meng, Meng. Sandali, papasok ako. Papasok ako. Sandali lang.
Ano, Diyos ko, yung papaya ko.
O, nang, dahan-dahan lang. I-ano niya lahat yan. Hanggang sa maumabot siya dun sa taas. Kasi talagang magiging ano yan eh. Unti-unti. O, tewa ka mo. Dali.